Mga idol, bagiba ko naman yung aking tangkal dito mga idol ah, kasi papalitan ko ng yero. Wasak dabi dyan mga idol ah. Hmm. Ayos birds, ayos. Tipuhalay ya butong birds ah. Naalala, tipuhalay butong. Naalala niyo pa ba mga idol, ah, nagpagawa ako ng kudal. Papunta doon sa ilalim, hmm, hanggang dito. Oh. Kasi mga idol, mag uh, ano ako ng aking patuhan dito. Pagawaan ko ng pa pabuto ka pato ba? Itlog. La mga idol, kay gabok na ini mga idol, kay tangkal ko pa ini. Hmm, may mga parwing pa dira mga idol ha. Nari ako mga pato diri mga idol oh. Gikurong ko lang dire kay buyan ko man ni kun magsirado na ang akon nga kudal. Hmm, may pabuto pa ako dire nga mga sisiw ng mga pato. Hmm. Maligwa dyan mga idol ya kudal ko di. <laughs> Try tabi mga idol magnegosyo sang pato kung maayo man. Kung hindi daw hindi mag-click ti, wala tayo mahimo. Kay ang baboy mga idol, hindi na kuya magbalik, nadudla na kuya mag ano sang baboy. Maayo ang pato kay matigaan ni ulo. <laughs> Siling nila kuno wala di gina takis ang masakit, lupog lang. Pati pagurdaya ka do pa, ay kuan daya din. Pati padaya ka do no. Hmm, mga idol, oh, lubot-lubot daya atop na ha. Amo na yang akon nga palitan. Kuhaon ko lang ngani ng pa parwing diha hay. Mga idol diya, lantat pato.
Testingan ta naman ang pato nga sagudon mga idol kung maayo man ini kay ang akon nga diskarte dire pa itlogan ko ni sang pato amo na nga ginpakayo ko ang akon nga tangkal kay gabok na. Kakagabok man gali ang balay mga idol kung wala may gestar no, da pareho man sa imo nga balay lang kung ni pagistaran kay kagabok man. <laughs> Kagabok ka na balay mo, ya balay pa kababoy. <laughs> Kaya pinalitan ko mga idol dahil dito ko po paitlogin yung aking alagang mga itik. May marami akong itik dito, maliliit pa yung iba. Makabunga lang ako diyan mga sakgatos kabilog or fifty kabilog, ah, ayos na na. <laughs> Para may ihawon ba kita mga idol, magadto ko mo dire, nagbulig-bulig ni gani ako dira sila nga mag uh, pukpok pukpok sing martilyo, basi mapulpog mo lima mo yung gadon, imo gid. <laughs> May banag ko di gali mga idol, amo na yung amon nga lutuon, banag nga nami gini iya nga supsupon, ginbintigan ko lang iya nga buli kay hindi mo ni masupsop kung hindi mo pagbintigan. <laughs> Dira gali kami kabuol sa amon nga turing nga niyog, damo nga kulabo, wala na dire ginabakal ang kulabo kag mga niyog, mabakas ka lang dire magtanom, may anihon ka gid. Sabi ko kay misis, ikaw na muna diyan mag uh, bintig ka banag, hay hindi ka makaang na kung hindi ka magbulig. <laughs> At pinabalatan ko nga pala kay kumpare ko yung niyog. At ito na nga pala yung aking dagmay mga idol, dinala po ni Papa to. Kasi sabi ko sa kanya may banag ako dito, kaya dinalhan niya po ako ng dagmay. Kampiyon po ito sa dagmay, yung ating tinatawag na lagyan natin ng banag. Kayo mga idol, nakakain na ba kayo ng tinatawag na banag? Dito mo lang yan makikita sa probinsya. Kinukuha lang po namin yan sa sapa. Kaso hindi naman ako kumuha ng banag, binigay lang naman sa akin yan ng kumpare ko, yung nagpili blaka, <laughs> nagpili, nagpanit kay ina kadiyog. <laughs> Pumunta kasi sila ng gubat, marami silang banag na nakita, kaya kinuha po
nila. Kay kung mahugod ka diri mga idol, kadto ka lang dito sa sapa, makakuha gid sang banag ag mga kagang, panulo ang tirada. <laughs> Ang una ko po lang palang ginawa diyan mga idol, pinakuluan ko lang muna yung kanyang tinatawag na suliba. Kaya
Para maglapot yung kanyang sabaw. Tapos linagay ko na yung kanyang dahon at saka kanyang tangkay. Tapos linagyan ko ng gata ng ikalawang gata. At pagka medyo hubas-hubas na yung kanyang ikalawang gata, sinabay ko na yung ating banag. Hindi po natin masyadong pakuluan yung ating banag kasi hindi po nimo ma-sup-sup-sup-sup da kadukon malata da. <laughs> Luto na po yan mga idol. Kain na po tayo.
Mga idol, kain po tayo. Hmm? Ginataang gabi mga idol ah, at saka banag. Sarap to mga idol. Kasama ko mga trabante ko. Pagawa ko ng kulungan ng aking pato. Saka may parisan mo sang tuyo mga idol oh.
Okay.
Tuyo. Oops. Kampiyon niya pinakas nga. Oh. Maprito. Eh?
May banag pa.
Hmm. Ayos. Sino nakakilala ka banag yan?
Saka saka sili.
<laughs>
<laughs>
Hmm. Gwapo.
Wow, okay mga idol, masarap.
Grabe talaga mga idol, sobrang sarap talaga ang ating niluluto na gabi at saka may banag na ginataan. <laughs> At pagkatapos ko po pala namin yan ng trabaho mga idol, at agad naman po kaming bumalik dito kasi parang bubuhos yung ulan. Ang aming linagay lang nga pala yan mga idol, ginawa naming lansang yan ay yung alambre at saka karito ng motor ba. Yan lang po ang aming linagay. <laughs> Hindi pa nga na isang oras yung aming trabaho, bumuhos na yung ulan. Amo gini ang aton kapirdihan kon <laughs> gapa inadlaw ka ha. Ti alangan mo na nga hindi pag-ipula sweldo mo katawo mo hay. <laughs> Nag-obra na sila sa isa ka oras. Siguro may ara dira nga nagapaobra nga ginaisip nila ang oras, pero ako diri mga idol, mag-obra ka lang isa ka oras ag mag uh, ulan na, full na ang imong adlaw. Kay dati mga idol, dati po akong construction worker, kaya alam na alam ko ang hirap ng trabaho ng isang construction worker. Nagtatrabaho po sila para sa kanilang pamilya. At umaga na nga po pala mga idol, nagluto naman po ako ng aming pananghalian. At saka meron lang po ako ditong tinatawag namin na maya-maya, santol at saka pitsay. Ito po yung aking lutuin sa kanilang pananghalian. Bumili po ako ng dalawang kilo dyan kasi pangpulutan po nila yung natira. <laughs> Try nyo magluto ng maya-maya mga idol, nalagyan nyo ng santol kasi mahal na naman yung ano ngayon, yung natawag na batuan. Masarap sana yung batuan kaso tag two hundred ya kilo. <laughs> Tig singkwenta ya one fourth, eh, hindi man nakaigo diri ang one fourth nga batuan. <laughs> Maayo ang santol kay wala na ginabakal. Kasi sinigang sana yung aking ilagay dito, pero maraming ingredients ang sinigang. Maayo ang santol kay wala na ini mga ingredients nga mga ginapangbutang ba. <laughs> Kampiyon gid ini mga idol. Nakatry na ba kayo magluto ng santol na sinabawan sa isda? Try nyo ba mga idol kay naga laway-laway higid sini kung makakaon ka kag. <laughs> Bisan ano man lang nga klase ka isda ang imong sabawan mga idol, kampiyon gina sa santol. Ito nga pala mga idol yung ating before na pinapagawa ng kulungan, at ito naman yung kanyang after. Oh, di ba mga idol, sobrang ganda na, pugadan diglay kulang kag mag-itlog day pato diyan. <laughs> Kaya sa nag-umpisa pa lang dyan mag-negosyo, sa maliit na bagay lang tayo muna mag-umpisa kasi wala naman tayong puhunan na malaki. <laughs> Alangan gid mo tayo magpatindog kag gasolinahan kag kung magpinanarawat ka mga linibo dyan ay way man kita't budget. <laughs> Diin gahalin ang mga manggaranon kay dira man gaumpisa sa gamay. <laughs> Kaya amo lang niya ang akon nga masarangan mga idol, pato lang anay kita. Maayo naman na sa sunod kung mag-imwad ya pato ta kay <laughs> hindi na kita magbakal sa itlog, makakatipid na kita sa aton nga pangadlaw-adlaw nga ginaluto.
<laughs> Kag may mga manok man ko diri mga idol nga mga native nga gamay-gamay. Ah, mayo niglang ni nga hindi ka na ya magbakal kag kung magkadto kamo diri kundi may pang-ihaw-ihawon man ako. <laughs> Pero bakla nyo, hindi nyo pagpangayoon ha. <laughs> Hindi ah, pati joke lang ah. No, kumain na nga po pala kami yan mga idol, yung aking mga panday. Baka sabihin nyo mamaya mga idol, marami akong niluto. Mas mabuti yung sobra kaysa magkulang. Uh, <laughs> Kasi pangpulutan pa po nila yung natira. <laughs> Maraming alak dito. Pag unlimited ya inom da. Ang problema kung matamaan ka inom, hindi sila kubra pag-aga.